Yan, nandito tayo sa loob ng siomai. Bilihan siopaw mga kainags, ano. Yan ah. Yun ang gusto ko. Yun ang gusto ko, yan. Yan. Yun ang gusto ko, asado. Barbecue. Barbecue pala, hindi asado. Kaya natin sila dyan sa loob. Eh, huwag na tayo makipagsiksikan dyan sa kanila. Dami namin pagkain na nabibili mga kainags. So, talagang ini-enjoy namin, sinusulit namin yung pamamasyal natin dito, no? Talagang bonjat. Meron pa nga rito, ang dami po. Yung take, yung to go natin, ano? Tapos ito bibili pa. Samantalahin natin para pag-uwi natin mamaya sa ano, sa bahay natin. Marami tayong pagkain, di ba? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Makakain. Daming tao, grabe, tingnan nyo. No. Nakakatuwa. Sarap lang tumambay-tambay dito. Nakaganyan ka lang, nakatambay ka lang, ano. Habang tinitingnan mo lang yung mga dumadaan. Dami. Nakakatuwa. Enjoy. Ah, ito na pala sila. Ano, tara na. Let's go. Pare, lagay nyo na rito. Ako naman tagibit-bit eh. Oh, lagay nyo na rito. Bilis naman. Yan, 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 siopaw na asado natin. Oh. Oh, lagay mo dito, bunso. Dandahan. Yan, ayos. Ayos na. Pabigat ang pabigat yung binibitbit ko. <laughs> Di, okay lang yan. Basta sinusundan natin sila. So yun mga kainags, ano, paakyat naman, paakyat ulit tayo. So habang umakyat tayo, nawawala yung pagkabusog natin. Unti-unti na naman tayo nagugutom. <laughs> Yan, patungo tayo doon eh. Aba, mukhang naliligaw tayo. Ano doon yung... Tara, tara. Yung ating guide ay naliligaw. Tuloy lang sa lakad. No? Tapos ito, naku, ang ganda nito mga kainags. Yung building na yan, no? Ang ganda, ibang klase. Dito tayo sa Powell, no? Powell. Ayan, no? Tingnan mo, ang ganda, oh. Ang ganda, no? Tara, dito tayo, tawid tayo rito. Yan. Oh, tren. Parang dito tayo dumaan kanina, dito, oh. Ganda, no? Ayan, no? Akyat na naman tayo. Puro akyat na lang. <laughs> Puro paakyat, ah. Yan, akyat na naman tayo doon, mga kainags, ano? Ayan, akyat tayo doon. Pero okay lang yan. Ah, dito. Nasa yung ticket mo, di ba? Yan, so tinatanong yung ticket nung sinakyan nating cable car kanina. Pwede palang magamit yun pabalik. Kasi nga, balikan na yung kinuha.
Balikan na yung kinuha.
Kasi merong one way, may two way. Yan. So hindi na ako sasakay doon sa gilid. Pero pwede din naman, pwede pa rin. Enjoy ko, di ba? Enjoy ko. Gusto ko enjoy eh.
Okay na.
Hinihingal ako. Nagsasalita. Tapos naglalakad paakyat. <laughs> Pero okay lang, enjoy naman. Di ba?
Doon tayo. Babalik, balik, balik tayo. Wow, ganda no? Ano? Baba, sundan mo yung leader natin, ha? Sundan mo yung guide natin. Di. Pag nauna yan at naligaw tayo, yari tayong dalawa. Eh, wala rin ako alam rito. <laughs> Pareho tayo. <laughs> Di ba, magkasama naman tayo. Till death do us part nga eh, di ba? <laughs> As we walk the golden side. <laughs> Hindi ko alam yung lyrics eh. Kaya puro ungol na lang eh, no? <laughs> So, naghihintay kami ng ano rito, no, mga kainags, ang cable car para pabalik naman. Yan. So, meron dito parating, ayan, no. Pero hindi yan yung sasakyan namin. Parang naparami yung kain ko, ma. Parang kumukulo tiyan ko, ah. Delikado. Patay tayo nito, ah. Whew. Maanghang pa naman yung kinain natin kanina, no? Ah, my. Whew. Oh. Pulis yun. Wala naman tayong ginawang kasalanan eh. Ano bang ginawa natin kasalanan? Ang kasalanan ko lang naman ay minahal kita at inibig kita at pinakasalan kita. Yun lang ang kasalanan ko. Hindi bumenta yung dialogue ko ah. <laughs> Bihira. Ayan. Ayan, tawagin mo yung, ano, yung Waymo na yan, Waymo. Hindi tayo makasakay dyan kasi dapat pala may apps ka, no? Parang Uber para makakuha ka ng ganyang ano. O, di ba yan yung sinakyan natin nung isang araw, ano, di ba? Nakasabi tayo. Oh. Ibang klase yung driver niya, no? Yung driver niya talagang mano-mano, no? Pag ganun-ganon, ginaganon-ganon niya lang yan, mga kainags, anong driver, oh. Mano-mano, paghihinto, ganyan. Ayan, kita mo, oh. Wow. Yun. Wow. Ayan na, ayan na. Ayan na yung ano, walang driver, oh. Oh. <laughs> Waymo, oh, walang driver, oh. Kita nyo, akin na siya, no? Walang driver, wala rin pasahero. No. Mas magaling pa sa'yo mag-drive yun, ah. Ha? <laughs> Akala mo naman, <laughs> mas magaling pa pala sa akin, bihira. <laughs> Ang galing. Nakakabilib yung mga nag-isip ng gano'n, ano? Yung mga umimbento ng Waymo na walang driver na taxi. Galing, galing ng utak talaga technology ngayon, ano? Nakakamangha. Thank you. Ayan.
Sakay tayo dito.
Fisherman bowl? Okay. We share a fortune cookie?
<laughs>
No? Oh, no, okay.
Yan, nakasakay na tayo, no? So yan mga kainags, ano, nandito naman tayo sa likuran ngayon, no? Sa likuran, sa puwit ng cable car. Yan. Diba? Para maranasan naman natin uli, oh. Kita nyo naman mga kainags, ano? Kapit lang tayo dito. Yan. Bah, mukhang huminto, ah. Mukhang ayaw akong pasakayin dito, ah. Hindi, may ginawa lang. Yan, dito tayo. O, diba? Hello! <laughs> Ayan. So, bali ang manubela ng driver, yun lang yun, yung dalawang yun. Gaganon-ganon lang yan, oh. Hila-hila. Tapos yung preno yata yun, oh. Yun yung preno. Yun. Alis na tayo mga kainags, ano? Yan. So meron tayong kasama rito si Sir, oh. Nagpaalam tayo sa kanya. Yun. <laughs> Yan. Kita nyo naman mga kainags, ano? Era. Yeehaw! Yan. Ayan. Ayun yung driver natin nandoon, ano? Oh, paakyat tayo ngayon. Paakyat tayo sa mataas. Yan, yung kasama natin, yung bunso, tsaka yung mahal na reyna natin. Ayan, oh, yung dalawa. Yan. Dito tayo, nakasabit lang tayo. Ayan, oh. Sabit lang tayo ganyan, ano. Ha? Kita niyo yung likuran natin, ano? Ano? <laughs> Ah, ito pala yun. Pag merong hihinto, pipindutin ni Sir to, yan, oh, pipindutin niya to. Ito yung papating-ting. Ting. Yan, wag natin hawakan yan. Naku, baka mapating-ting natin, walang bababa. Hihinto nung driver yan. Ay, ito yung loob mga kainags, so nakikita niyo. Tsaka yung mga pasahero, no? Kaya, ayos, no? Wow. Nakakatuwa lang. Yun, tapos merong bababa. Ah, dito ang ano, dito ang exit niyan mga kainags, ano. Diyan, oh, yan, bababa doon. Hop. Yun. Alam na, no? May idea na ako. Di ba? Enjoy ako rito, grabe. <laughs> So, sobrang nag-enjoy tayo, no? Yun, merong hinahatak. Hinahatak. Para saan kaya yun? Yun, may bababa. Galing. Galing. Ay, may bababa, oh. Tapos papatingtingin nung nandun na merong hihinto, may dadaan yata yung tren. Kaya yung mga sasakyan na magko-cross, hihinto. Siguro, no? Yan. Di ba, no? Galing. Galing lang. Galing. Nakaranas din tayo, no? Nakasakay din tayo sa ganito, no? Nakasakay uli pala. Pangalawang sakay. Ayan, oh. Ayun, ito pala yun. <laughs> Natimang natimang eh, no? <laughs> Ogan ogan. So, naintindihan naman tayo dito. Naintindihan naman nila tayo dahil tourist tayo dito, mga kainags. Yung mga alam nila yung mga mangyan timang. Parang gear yata to pag pababa, chine-change gear nila, no? Galing. Parang dalawa yung nagmamaniobra. Galing. Akalain mo hanggang ngayon buhay pa rin to. Yung ganitong klaseng cable car, ano? Kasi ito yata, mga 18th centuries pa yata ginagawa to, no? Excuse me, sir. When did the cable car started?
7 a.m. until 11 p.m.
No, I mean, what year?
1873.
1873. Nagsimula to, mga kainags, ano? Hanggang ngayon, eh, gumagana pa rin, ano? Hindi yata naintindihan yung una kong salita. Baro kasi yung pagkakasabi ko ng English ko. Yan, 1873 nagsimula, hanggang ngayon, 2025, buhay pa rin. Hanggang ngayon, diba? Buhay pa rin. At nasasakyan pa rin natin, mga kainags. Ano? Nasasakyan pa rin natin. So hindi ako pwedeng, ano, yung paa ko, hindi pwede dyan sa may kulay dilaw, bawal ako dyan. Kasi pag nag-change gear siguro siya, nakaano ko, naabala ko siya. Kaya bawal ako dyan. Dito lang ang paa ko. Don't step the yellow line. Iyon. Kita nyo, mga kainags, ang galing, no? Galing. Wow, what a beautiful day. <laughs> What a beautiful experience. Di ba, mga kainags, ano? Galing. Ah, ayan yung likuran natin, ah. Oh, di ba? Ayan yung paa natin. Likuran natin, yun. Tapos nakakapit lang tayo dito. Yan, oh, nakakapit tayo dyan. Panalo. Wow. Yung dalawa natin kasama, yan, nag-enjoy sa kakaupo, no? Kung sila nag-enjoy sa kakaupo, tayo nag-enjoy naman dito sa likuran. Diba? Doon tayo galing kanina. Dito naman tayo. Parang sa bus lang eh, no? Kapit-kapit lang eh. Kakababa lang natin ng cable car, mga kainags, ano? At sobrang nag-enjoy tayo. Sumakay tayo doon sa likuran. Ayan, ito na yung pinaka-end, yung final destination. Ay, oo nga, tama. Dito nga tayo sumakay nung nakaraan. Kaya oo, tama nung pumunta tayo doon. Parang ang bilis, ano? Ayan, kasama uli natin si Mahal na Reyna tsaka yung bunso natin, mga kainags, ano? Andito na uli tayo sa may, ano, malapit sa may Fisherman's Wharf. Tapos, saan tayo mapupunta uli? Anong itinerary ni Bunso? Ayan, ay, may coffee pala rito. Masarap mag-coffee. Pwede tayo mag-coffee uli mamaya, no? Mamaya, mga mamaya. Para ano naman, energy uli. Siyempre naman, mga kainags, ano? Coffee is Sarap. Yan. Pampagising. Pampahyper, di ba? Pampalakas ng bunganga. Yan. Ha? Oo nga, no? Kala ko makakalibre na ako sa pagbibitbit eh.
Okay.
Pinaalala mo pa. Bihira naman siya. Pero okay lang. Yan. <laughs> So nag-enjoy ako doon sa pagsakay sa cable car, mga kainags, ano. Yung nakaraang vlog natin kasi doon ako sa gilid. Sumabit ako sa gilid. Tapos nung pagbalik naman, nung nakaraang vlog natin, eh sa likuran naman ako sumakay. O, di ba? Naranasan ko, di ba? Lahat. So syempre, unang-unang sa lahat, salamat sa Panginoon dahil naranasan natin ang lahat ng ito. Pangalawa, sa ating bunsong prinsesa syempre na siyang naghatid, naging tour guide natin ng gumawa ng itinerary natin lahat-lahat. At syempre kay Mahal na Reyna. Di ba? Uy, mukhang okay dito mga kainags ah. Huh? Ganda oh. Wow. Enjoy. Grabe. Enjoy, sulit. Parang ang feeling ko mga kainags, ano, feeling ko mahigit isang linggo kaming nagstay sa San Francisco, California. Feeling ko kasi sa dami ng <laughs> pinuntahan namin, sa dami ng pinagpasyalan natin, ng kinainan natin. Grabe. Vintage. Parang feeling ko talaga mahigit isang linggo kami nagstay. Kumbaga sulit na sulit, panalong panalo yung pagbakasyon namin sa San Francisco, California. Sulit na sulit. Sigurado nito pagbalik natin sa Canada. Talagang marami tayong baong kwento, marami tayong baong ikikwento at ipagyayabang. Yan. <laughs> Ang bihira. O, di ba mga kainags, ano? Ha? Saan tayo? Ano to? Ah, mukhang dito tayo pupunta. Ayan, oh. Uy, mukhang kainan na naman to. Mukhang kakain na naman tayo. Ah. Busog pa tayo. Ah. Huh. Siyempre, kainan natin ang kainan lahat yan. Ah, di ba? Habang nandito tayo. Ayan, ayun yung taas mga kainags, ano? Ayan, oh. Wow. Ito yung taas. O, di ba? Ha. Tara, sundan lang natin yung bunso natin. Siya yung nakakaalam na lahat ng pupuntahan natin. Busog pa ako ah. Tayo, dito na, dito tayo. Wow. Oh, ganda. Ang ganda oh. Ano?
Ang ganda mga kainags, oh. Wow. Ha, kita nyo, oh. Parang ano to, ah, mermaid, no? Tapos nagkaanak siya ng siyokoy. Oh, may pagong pa yan, pagong, oh. Ang galing, ano? Ang galing. Ito yung paligid natin, oh. Sarap tumambay dito, ah. Oh, sarap mag-relax sa table-table, mga kainags, oh. Dito tayo, tingnan natin to. Ayan, oh. Wow. Ang ganda. Ha? Huh? Ganda, no? Panalo. Ah, pupunta yata tayo sa chocolate shop. Chocolate shop, mga kainags, ano? Ghirardelli. Chocolate. The original chocolate shop, 1852. Oh, tara, pasok tayo rito. Paalam tayo. Is it okay if I film it?
Huh?
Is it okay if I film it?
I guess I'll allow it.
<laughs> Thank you. Nandito tayo sa loob ng chocolate, ano, tindahan ng chocolate na sikat mga kainags, ano, yung bunsong prinsesa natin, yan, naghahanap ng mga mabibili. Ayan, oh. Wow. Diba? Tikman natin yung mga pagkain dito. Ito na mga kainags yung ating in-order. Oh. Kita nyo naman in-order natin, ano. Sarap. Pero umorder muna tayo ng kapeng Amerikano. Yan. Yung dalawa natin kasama si Mahal na Reyna at si Bunsong Prinsesa. Andun, nag-order pa ng kanila. O, diba? Ang ganda, no? Panalo. Nako, natikman din natin ng chocolate na ipinagmamalaki ng San Francisco. Diba mga kainags, ano? Coffee muna tayo. Mainit. Tama-tama sa malamig-lamig na panahon ng San Francisco. Kita niyo, may cherries-cherries pa mga kainags. Wow! Diba? Yun, sa bunso natin, oh. Kaya kamahal na Reyna yan, oh. Wow! Sarap naman, mahal na Reyna. Kay bunso, ayun, oh. Nakakalaman talaga. Kasarap lang. Ah, sige, pipicturean daw muna nila. Pipicturean daw muna. Yun. Oh, ito na mga kainags, oh. Kasarap lang. Ah, kasarap lang, oh. Nako po, oh. Tumatas-katas pa, oh. Sarap. Sarap. Tumutulo-tulo na kaagad, eh, oh. Nahalo ba to? O, kain natin yung sa unahan. Parang nangiinggit, ah.
Sarap. Wala kaming ginawa ngayong maghapon na to kundi kumain ng kumain, mga kainags. Ano? Kumain ng kumain ng kumain. Tikman lahat ng masasarap na pagkain. Okay lang yun. Gawin na natin ang gawin, mga kainags, ano? Hanggat nandito pa tayo sa lugar na pinangarap nating mapuntahan. Sulitin natin. Ayan, pagdating natin sa Edmonton, Alberta, Canada, wala na tayong kakainin. Naubos na yung budget natin. Sarap, oh. Kasi itong tindahan na to, sikat daw to dito, mga kainags, yun. Diba? Hindi na lang natin siya maririnig. May kikwento na natin na pinuntahan natin, kinainan pa natin. Sarap. Hop. Merong isang kutsarang sumusungkit. Kanino kaya yan? Kay Mahal na Reyna. Tikim-tikim na naman. <laughs> Sarap. Sarap. Wow. Kita niyo mga kainags, sarap, no? Hindi. Hindi sobrang tamis to. Yung tamis niya sakto lang, no, mga kainags, no? Kasi kung sobrang tamis to, hindi ko kainin. Sarap. Mahal na Reyna. Ayun sa'yo. Tikman ko nga yan, ma. Tikman ko nga yan. Tikman natin yung kay Mahal na Reyna. Sarap din, grabe. Sarap. Sarap. Yan, so tapos na kaming kumain dito sa chocolate, mga kainags, ano. At dito tayo ngayon. Ah, dito tayo galing, oh. Chardelli Square. Yan. Diyan tayo galing, oh. Diyan tayo kumain ng chocolate. Sarap ice cream. Ito, oh, pababa na naman tayo, mga kainags. So, okay na yung pababa kaysa sa pataas. Oh, ano, oh, scooter, oh. Yan. Tatawid tayo doon, babalik tayo ng Fisherman's Wharf para bumili ng mga pasalubong sa bunso, sa panganay na prinsesa natin. Doon tayo. Yan, oh. Wow, dito tayo. Wow.
Ganda na naman, ano? Ganda talaga pagka ganitong ano, hindi malamig, mga kainags, mainit. Hindi naman mainit, sakto lang. Ayan. Tawid tayo rito. Ayan. Tara ma, hawakan yung kamay mo. Hawakan ko. Yan. Para hindi ako mawala.
Kabusugan. Busog ako.
<laughs> Ay, kain tayo ng kain, hindi tayo mabubusog. Yan, so dami namin kinakainan, mga kainags, ano? Talagang sinusulit namin yung ano namin dito, bakasyon. Pag-uwi natin sa
Magninilagang itlog ka. Puro itlog.
puro itlog na lang kakainin natin pagdating natin sa Edmonton, Alberta, Canada. Wala na tayong budget. <laughs> Pag nag-grocery tayo, itlog na lang. Wala na, yun lang. <laughs>